Nakikiramay po ako sa pagkawala ng asawa niyo.
<laughs> Masakit para sa amin ang pagkawala niya. Ah, kailan pala namin makukuha yung mga ipapamana niya sa amin?
Ah, ipaprocess pa po namin yun, ma'am. I-update na lang po namin kayo.
Ah, sige po, attorney. <laughs> Oh, sakit ng pagkawala niya. Nay, tignan mo, oh, may medal ako.
Oh, ano namang paki ko dyan?
Ah, di ka ba proud sa akin?
Hindi. At wala akong paki sa'yo. Iniwan ka na ng tatay mo, di ba? Kaya pwede ka na umalis dito.
Bakit ka ba ganyan sa akin, Nay?
Huwag mo nga akong matawag-tawag na nanay dyan. Kadiri! Hindi kita anak. Ang nanay mo, wala na. Malandi kasi.
Nay, gutom na ako.
Ay, gutom na baby ko. Wait lang, mag-order ako ng steak for you, ha?
Yay! Steak, my favorite! <laughs> Ampun lang pala ako. Nasaan na yung totoo ko nanay? Tulog sila. Nasaan na yun? Ito ba si nanay?
Ay, sino ba ito tumatawag na to?
Muntik na yun.
Attorney?
Hello, ma'am. May update na po ako sa ipapamana ng namatay niyo pong asawa.
Ah, sige, sige. Punta ka dito sa bahay.
Sa wakas, ito na yung araw na pinakahihintay ko.
Hoy, ikaw! Pag dumating dito si attorney, magtago ka. Hindi niya pwede malaman na may isa pang anak ang asawa ko.
Ah, sige po. Ma'am, nakuha na po namin yung last will and testament ng asawa niyo. Ang nakasulat po dito ay, ang 50% ng kayamanan niya ay mapupunta po sa inyo.
Ha? Mali ata yan, attorney. Dapat 100% ang mapupuntang kayamanan niya sa amin. Kami lang ang pamilya niya eh.
Bali, ma'am, ang nakasulat po kasi dito ay ang isang 50% po ay mapupunta sa isa niyang anak.
Ano? Ah, baka yan yung isa naming anak na nawala. Oo, sa amin na lang yan. Ako! Ako ang isa pang anak ni Ramon.
Nakikiramay po ako sa pagkawala ng asawa niyo.
<laughs> Masakit para sa amin ang pagkawala niya. Ah, kailan pala namin makukuha yung mga ipapamana niya sa amin?
Ah, ipaprocess pa po namin yun, ma'am. I-update na lang po namin kayo.
Ah, sige po, attorney. <laughs> Oh, sakit ng pagkawala niya. Nay, tignan mo, oh, may medal ako.
Oh, ano namang paki ko dyan?
Ah, di ka ba proud sa akin?
Hindi. At wala akong paki sa'yo. Iniwan ka na ng tatay mo, di ba? Kaya pwede ka na umalis dito.
Bakit ka ba ganyan sa akin, Nay?
Huwag mo nga akong matawag-tawag na nanay dyan. Kadiri! Hindi kita anak. Ang nanay mo, wala na. Malandi kasi.
Nay, gutom na ako.
Ay, gutom na baby ko. Wait lang, mag-order ako ng steak for you, ha?
Yay! Steak, my favorite! <laughs> Ampun lang pala ako. Nasaan na yung totoo ko nanay?
Tulog sila. Nasaan na yun? Ito ba si nanay?
Ay, sino ba ito tumatawag na to?
Muntik na yun.
Attorney?
Hello, ma'am. May update na po ako sa ipapamana ng namatay niyo pong asawa.
Ah, sige, sige. Punta ka dito sa bahay.
Sa wakas, ito na yung araw na pinakahihintay ko.
Hoy, ikaw! Pag dumating dito si attorney, magtago ka. Hindi niya pwedeng malaman na may isa pang anak ang asawa ko.
Ah, sige po. Ma'am, nakuha na po namin yung last will and testament ng asawa niyo. Ang nakasulat po dito ay, ang 50% ng kayamanan niya ay mapupunta po sa inyo.
Ha? Mali ata yan, attorney. Dapat 100% ang mapupuntang kayamanan niya sa amin. Kami lang ang pamilya niya eh.
Bali ma'am, ang nakasulat po kasi dito ay ang isang 50% po ay mapupunta sa isa niyang anak.
Ano? Ah, baka yan yung isa naming anak na nawala. Oo, sa amin na lang yan. Ako! Ako ang isa pang anak ni Ramon.
Ang isang 50% po ay mapupunta sa isa niyang anak.
Ano? Ah, baka yan yung isa naming anak na nawala. Oo, sa amin na lang yan. Ako! Ako ang isa pang anak ni Ramon.
Oh, akala ko bang nawawala yung isang anak ni Ramon?
Ah, attorney naman, huwag ka maniwala dyan. May sakit kasi sa utak yan. Wala akong sakit, attorney. Maniwala ka, please.
Kailangan ko pa ng sapat na ebidensya para maniwala ako sa'yo. Sige na, babalik na lang ako. Ito na ba yung bagong bahay ng anak ko?
Ikaw, babae ka. Sinubukan mo pang agawin sa amin ang kayamanan ng tatay mo?
Ang sama niyo, tita! Gusto niyo kunin lahat!
Well, hindi naman maniniwala sa'yo si attorney dahil wala kang ebidensya. <laughs>
Ah, tao po, attorney po ito.
Nandiyan si attorney. Halika dito. Ayan, ikukulong muna kita dito sa bodega hanggat hindi ko pa nakukuha ang mga kayamanan. <laughs> Ah, yes, attorney.
Hawak ko na ang 100% ng kayamanan ni Ramon. Nandito na ang titulo, papeles at tseke ng mga kayamanan niya.
Ay! Salamat, attorney, ha?
Scarlett, hindi ko na alam kung ano nangyayari sa nanay ko. Pero huwag ka mag-alala. Ako bahala sa'yo. Kailangan na matigil tong pinagagawa ni nanay.
Ah, tao po. Sino ka?
Ako po yung nanay ni Scarlett, yung anak din ni Ramon. Ah, totoo ba to?
Pinagsasabi mong babae ka? Kami lang ang pamilya ni Ramon. Attorney, huwag ka magpaniwala dyan. Peke yan.
Hindi to peke! Pwede mo ipacheck to sa attorney.
Kaya ilabas mo na siya.
Kinulong po ni nanay si Scarlett sa bodega.
Ha? Anak?
Kinulong po ni nanay si Scarlett sa bodega. Ha? Anak? Anak! Walang hiya talaga yung tita mo! Anak, sorry kung ngayon lang ako nagpakita. Pinakulong kasi ako ng babaeng yan!
Deserve mong makulong!
Ikaw ang ikukulong namin dahil child abuse ang ginagawa mo.
Ano?
At hindi mo na din makukuha ang 50% ng mana.
Hindi pwede!
Nay, masaya ako na nandito ka na. At hindi na din tayo maghihirap dahil sa pamana ni tatay. Masaya din ako, anak. Siyempre kasama ka dito, Samantha. Ano ba? Bakit tawag ka ng tawag, ha? Oo, wala silang kaalam-alam. Sige na, baka mahuli pa tayo. Sa wakas, sa atin na ang mana. Maghahati tayo dito. Palayasin mo na yung mga batang yun, ha? Ako bahala. Ang galing talaga natin magpanggap, babe. Mga anak, aalis na tayo dito sa bahay. Lilipat tayo sa mas malaking bahay. O, eto, mga gamit nyo. Inimpake ko na. Talaga, Nay? Scarlett, huwag kang maniwala dyan. Nagpapanggap lang yan nanay mo. Samantha, ano yung mga pinagsasabi mo? Magjowa sila ni attorney. Sinet up nila tayo. Ganyan ba ang ugali mo, Samantha? Kaparehas ng nanay mong sinungaling? Samantha, ano ba? Kung ayaw mo sumama, edi wag. Sige! Kung totoong anak mo talaga si Scarlett, saan at kailan mo siya ipinanganak? <laughs> Ang dali naman yan! Eh di sa Manila. Pinanganak ako sa ibang bansa. Hindi ikaw ang nanay ko. Ay, oo nga pala, sa ibang bansa pala. Sorry, nakalimutan ko. Ang dami namang drama. Total, nasa amin na ang mana. Umalis na kayong dalawa. Kung ayaw niyong pati kayo, ipakulong ko. Kung meron mang makukulong, kayong dalawa yon. Salamat sa pagtawag, Samantha. Inaaresto kita, attorney, sa kasong panloloko. Palpak ka talaga! Naisahan niyo ako ngayon, ha? Hindi pa ako tapos sa inyo. Talagang sinira mo yung sarili mo, attorney, para sa pera. At ang dami mo na palang naloko. Samantha, huwag na tayo maghiwalay, please. Oo, Scarlett. Dito lang ako palagi sa tabi mo. Kayong dalawa, mag-ingat kayo palagi, ha? Gamitin niyo na maayos sa pamana ng tatay niyo. Salamat po. Anak! Umagang-umaga, cellphone agad hawak mo? Tignan mo ito napanood ko.
Huwag mag-cellphone agad pagkagising mo sa umaga kasi pinapataas mo lang ang stress levels mo.
Ano ba naman yan, Nay? Oh, doktor na may sabi ha. Tigilan mo na yan.
Ah, maniniwala pala tayo sa doktor. Sige.
Grabe ang init. Paliligo na nga ako. Nay, may napanood ako, oh.
Kung may nagsabi sa'yo na dapat kang maligo araw-araw, isang malaking kasinungalingan yan.
Oh, sabi ng doktor, Nay, bawal daw maligo araw-araw. Ba't ka naliligo? Oh, sige, di na ako maliligo.
Kung akala mong healthy ang mga prutas, pakinggan mo tong sasabihin ko.
Oh, Nay, nagsalita na yung doktor ha. Huwag ka na kumagat dyan. Pati ba naman prutas? <laughs> Ay, magmamatcha na lang ako.
Kung akala mong healthy ang mga matcha, pakinggan mo tong sasabihin ko.
Hello, sabi ng doktor, hindi daw healthy yung matcha, Nay. Huwag mo na inumin yan, ha? Pati matcha bawal.
Sinisira mo ang utak mo sa paggamit ng mga betchin.
Oh, Nay, sabi ng doktor, sinisira mo daw utak mo. Huwag ka na maglagay niyan. Tama na! Oo na, lahat ng ginagawa ko masama sa akin. O sige na, ititigil na ako. Basta mag-cellphone na ako, ah. Sige na, mag-cellphone ka na. Pero huwag ka magpupuyat, ha. Masama pa rin yon.
Malaking kasinungalingan yung sinasabi nilang bawal ka magpuyat.
Anong sabi mo, Nay? Sabi ng doktor, pwede naman eh. Bye!
<laughs> Wow! Anak, di ako makapaniwalang may pinapatayo na tayong bahay. Nay, deserve natin to. Ang tagal niyo din to pinaghirapan.
Ah, ma'am, saan ko po ilalagay itong mga semento? Ah, doon na lang sa gilid, kuya. Ah, sige po, ma'am.
Excited na ako matapos tong bahay natin, anak. Ah, saan dito? Hoy, huwag ka pupunta dyan! Grabe nangyari sa kanya.
Kawawa naman siya.
Ba't ang daming tao? Ah, engineer, anong meron? Ah, ma'am, yung isa sa mga trabahador namin, na kuryente tapos natabunan ng semento. Ayun, namatay.
Ha? Paano nangyari yun?
May nag-utos ata sa kanya na ilagay yung semento sa gilid. Eh, madami live wire dun eh.
Nay.
Ang problema, ma'am, kung tatanggalin pa namin yung katawan niya sa ilalim ng semento, baka hindi agad matapos tong bahay niyo.
Hindi pwedeng hindi matapos agad tong bahay na to. Di bale, babayaran ko na lang yung pamilya nung namatay.
Nay, sigurado ka ba?
Sige po, ma'am. Sige na, ituloy niyo na yan. Congrats po, ma'am. Natapos din yung bahay niyo. Ang ganda, di ba?
Wow, ang ganda. Maraming salamat, engineer.
Una na po ako, ma'am.
Anak, tara pasok na tayo. Wow, ang ganda ng loob. Nay, hindi talaga ako mapakali na may bangkay dito sa ilalim ng bahay natin.
Huwag kang okay, anak. Kasalanan niya naman kung bakit siya namatay eh. Ay, matutulog na lang ako sa bago kong bahay.
<laughs> Wow, ang ganda ng kwarto ko. Ano yun?
Kasalanan mo kung bakit ako namatay!
Nay!
Anak, kunin mo yung cellphone ko sa kwarto. May tumatawag ata. Ah, sige po, Nay.
Sabi cellphone ni nanay.
Anak, bilisan mo naman. Ay, salamat naman, nakatae din.
Scarlett,
Ba't nandyan ka? Eh, di ba pinukuha ko cellphone ko?
Pinagsasabi mo, Nay. Kanina pa ako dito sa loob.
Nay, eto na po cellphone niyo.
Sino yan, Nay? Bakit kamukha ko? Teka lang. Bakit dalawa kayong Scarlett? Nananaginip pa ako? Ah, Nay, ako yung totoong Scarlett.
Ha? Sinungaling! Ako to, Nay! Ang totoong Scarlett! Sandali nga! Hindi na ako tutuwa sa inyong dalawa, ha? Isa lang ang solusyon dito. Magtatanong ako at kung sino makasagot ng tama, siya ang totoong Scarlett.
Unang tanong, saan ako may balat? Balat? Ah, Nay! Sa puwet! Nay! Sa kifi. Tama! Kifi. Ha? Totoo ba, Nay? O, di ba? Alam ko. Susunod na tanong. Ano ang timbang ko? Mukha kang 100 kilos, Nay. Ah, 75 kilos? Tama! 75 kilos! Yes. Huling tanong. Ano ang birthday ko? Birthday? Mahina pa naman ako sa ganyan. April 14, 1977? April 15, 1977. Tama! Ikaw nga ang totoong Scarlett! At ikaw, dahil talo ka, lumayas ka na dito! Impostor! Ay!
Sino ba kasing Scarlett na yun? Bakit kamukha ko siya?
Anak, kilalang kilala mo talaga ako, no? Siyempre naman, Nay. Anak mo ko eh.
<laughs> Worth it lahat ng pagpaparetoke ko dahil sinira mo ang mukha ko noon. Ngayong napaniwala na kita, gaganti na ako sa'yo.